Hi! Good morning! So for today's ganap guys, andito na naman ako sa sasakyan. So you know, pag nasa labas na ng bintana yung camera natin, nasa biyahe ako niyan sigurado. So yun nga guys, i-update ko lang, char, walang nagtanong, I know. So yun nga, nandito na naman kami sa sasakyan at hindi ko alam kung saan na naman kayang lupalop kami lalarga today. Ang aga-aga namin nagising, 7 pa lang gising na kami at only 30 minutes lang yung pagre-ready namin. At saka umalis na agad kami, ni wala pa nga kaming breakfast nito. So yun nga, medyo nahilo-hilo pa ako kasi parang hindi na ako nasanay na maaga magising kasi mostly nagigising ako is 8, 8:30, ganyan mga oras lang yung nagigising ako. Kasi kadalasan kasi 12 ng midnight na ako nakakatulog dito. Yan yung oras sa mga tagtulog dito. So yun nga, tagal-tagal namin sa biyahe, namamanhid na nga yung puwit ko eh. Ano kaya to, pag tumayo ako nito, feeling ko wala na akong puwit nito. Ni wala na nga akong puwit talaga. <laughs> So yun nga, after how many hours, I mean 3 hours na biyahe namin, nakarating na rin kami. At na-amaze ako sa mga nakita ko. Malayo pa lang kami, ito na agad yung bumungad sa amin. No? Naglalakihang bato. Super ang laki-laki niya. Tapos so, kita mo talaga yung lawak niya. Pero pag tingnan minsan sa malapit na nakakatakot naman. Pero ang ganda-ganda niya. Makikita mo talaga yung ang ganda ng view niya. Maaliwalas din yung paligid. At ito rin yung bumungad sa amin dito sa entrance. Pagkapasok namin sa gate, ito agad yung bumungad sa amin. Ang ganda lang sa mata. Parang mafe-feel at naano mo talaga yung ganda sa mata. Ang layo-layo lang ng lugar na to. Almost 3 hours yung biyahe namin kanina. Tapos pagbungad namin ito, okay lang din pala. Worth it din naman yung biyahe namin kasi ang ganda din naman ng area. Katulad nito, ang bulaklak. Ang dami-daming bulaklak. Ma-feel mo talagang parang kang nasa garden. I mean, parang garden na rin to. Tsaka may mga ano din sila, pinapakawalan silang hayop dito. At dito nga, oh, parang ang ganda na gawing venue. <laughs> Char, venue mag party or sa kasalan. Ang ganda niyang gawin. At yung mga nakikita niyo parang bahay-bahay, mga cottages yan dyan siya. At saka pwede nyo rentahan, mga 5 hours lang. Time limit lang kasi dito eh, 5 hours. Napatakbo ako dito banda kasi yung alaga ko. Gusto niya hawakan yung ibon na yan, nanunuka. Kasi bata pa. Nanunuka sila kaya napatakbo ako dyan. At ito talaga yung area sa malapitan niya. Nakita mo, parang green-green siya. Oh, yan siya. Oh. Nakikita mo siyang lawak-lawak niya. Ang ganda ng tingnan. Nakakaano siya sa ano feeling. So habang naglalakad kami, nakita ko to. Naisip, nag-aano lang ako, ano ba tong hayop na to? Bakit parang rabbit siya? Ang laki-laki naman ata. At ito yung mga iba sa mga makikita mo, may mini fountain sila. At yung mga nakalatag na carpet, yan, pwede mo siyang upuan dyan. Rentahan mo lang, may bayad kasi.
Rerentahan mo yan siya dyan. Yung mga area dyan. Dyan kadalasan makikita mo dyan. Meron din silang mga ano dito, mga mini. Meron silang mga tindahan na konti dito. So ito nga, nakita ko nga to. Ang ganda, no? Parang yung bang sa ano, garden wedding. Tapos dito ka sa, dyan ka dadaan. Tapos yung groom mo mag-aantay dun sa ano, sa dulo. <laughs> Imaginary. Oo, wala lang. Maganda kasi siya. Tapos namamatay na nga lang yung mga bulaklak dun sa taas. So sa dulo nga, ito yung nakikita ko. May pa-archery area sila dito. At saka may palaruan din ng mga bata. At nakikita ko rin itong mga cages dito. May mga hayop pala sila dito, ano, ni binubuhay. Pandagdag sa mga titingin-tinginan mo. Ayan, nagtataka ako dito. Para siyang daga. Ang dami nito, dalawang cages sila. Yung daga, ang cute-cute. Ayan o, liit-liit ng mukha. Akala tuloy niya, bibigyan ko siya ng pagkain. At dito naman banda, may nakita akong deer dito na maliit. Pero may nakita rin ako pinapakawalan kanina. Takbo ng takbo kasi yung alaga ko naman. Tinatakbo niya. At yan nga, nakakulong niya kasi nanunungay daw, sabi nung nagbantay. At dito naman banda, ganun din yung parang daga, ang lalaki nila, ang dadami pa. At dito, sabi ng alaga ko, pwede kunin natin, gusto kong hawakan yan. Paano ba niya hahawakan yan eh? Nasa loob ng kulungan, ang cute pa nga, meron ding bulaklak, bulaklak, meron ding maliit na ano, ibon dyan sa loob. At ito yung mga guinea pig, ang liit-liit, parang bagong panganak lang. Ano kaya itong ginagawa nila dito? Bakit yan nila kinukulong? Ang cute-cute talaga. Parang ang sarap iuwi sa bahay. May ibon din. Dito din banda, may mga maliliit na ibon. Makikita mo siya sa palayan. <laughs> Marami to sa palayan. Dito kinukulong, ginagawang display nila. Ang ganda-ganda rin ng area to. Ang cute-cute. Ito nakita ko kanina sa daan. Kinukulong na sila. Kawawa naman. Para ito talaga nagtatawag dito. Para siyang rabbit ng lalaki. Rabbit siguro to. Pero yung ending niya, sabi ko baka kangaroo. Pero ang layo rin naman niya sa ano, kangaroo. Ang layo rin sa rabbit. Ay, kunti. Ewan ko anong hayop to. Ayun nga, paalis na ako doon. Bumalik na naman ako. Pagbalik ko nga dito, nakita ko yung Nakita ko to na parang may tubig na ano, umaagos sa taas. Eh, wala naman yan kanina pagdating namin. Ngayon, ang oras na to ngayon, mga 3 AM na to. Siya, so nakita ko to, hala, binubuksan pala nila. Nakikita ko kasi yung makina kanina na umaandar lang pagpabalik ko dito. Ang ganda lang tingnan, na parang siyang natural, natural falls. Pero wala, ginagamitan nila yan ng hose ang tubig <laughs> paakyat sa taas. Ang ganda lang tingnan, no? Nakakaano yung tubig. Ang ganda pang Instagram yung photos. Picture mo dyan ba? So, yun nga guys. Hanggang dito na lang muna tayo. Then, susunod ulit. Bye!